Labis na nangangamba si Senador Joseph Victor Ejercito sa pagpirma ng Memorandum of Understanding o kasunduan ng National Grid Corporation of the Philippines at ng National Intelligence Coordinating Agency. Ayon dito kay Ejercito, sa kabila na ginagalang niya ang kasunduan, posibleng malagay nito sa alanganin ang seguridad ng ating bansa. Ipinunto ng senador na mayroong 40% share sa NGCP ang State Grid Corporation ng China na kasalukuyang nagkakaroon ng palitan ng kuro-kuro sa pagitan ng Pilipinas sa pagpasok natin sa Enhanced Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng Estados Unidos. Nangangamba si JV dahil bahagi ng MOU ang cybersecurity at energy-related issue na posibleng aniya mag-backfire ang kasunduan sa ating bansa kung lumala ang territorial dispute sa West Philippine Sea. Pangamba ni Ejercito, kung magkakaroon ng Pilipinas ng major dispute sa China ay maaari sa isang iglap lang ay mapaparalisa nila ang buong ekonomiya ng Pilipinas. Dahil dito, nananawagan ng senador na kaya pa na umatras ng gobyerno sa kasunduang ito ay dapat gawin agad. Aniya, dapat ganap na pagmamay-ari ng ating estado ang mga crown jewels ng Pilipinas, lalo na itong mga utilities at iba pang mahalaga at sensitibo sa ating pambansang seguridad. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.